Gagawa ng Esplanade. Ano. Dahil ano na to eh, gate na to. May nagde-dredge pala dito oh. Ayun, dalawa oh. Ayan. Yung isa nasa gilid ng ito, may isla. Ay, meron pang footbridge. Ayan ah. May ano dun eh, may floodgate malapit sa C five Road. Ayan. Mga naka-park na mga ferry. Yun oh. Dredge. Ayan. Tuloy-tuloy ang paglilinis ng Ilog Pasig. Ayan ang background oh. Skyline ng B G C. At merong simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan. Sayang tong ano na to, no? Itong super highway na to. Ayan. Ah, may dalang ano ah. Mga parang lupa, burak. Ganito yung dating bakod. Ayan, railings. Kita mo pa yung Ilog Pasig. Yan yung bago. Talagang ano na, bakod na. Pader na talaga. Ayan, magandang araw po sa inyo. February twelve na. At malapit na ang Valentine's Day. Ayan, dito naman tayo mag-update sa Sumilang Bridge. Ito naman ang nagdudugtong sa Barangay Sumilang sa Pasig City. Nandun na ang Barangay Sumilang. At nandito ang Barangay Buting. Ayan. Pwede ka nang makapunta dyan ng B G C. Papuntang kanan. Dadaan ka lang ng C five Kalayaan Interchange. Ayan, makakapunta ka na ng B G C. Ayan, tingnan natin. Ganito ang Sumilang Bridge. At ito ang dadaanan ng Esplanade. Yan, ganyan dito oh. Merong kalsada sa parte ng Barangay Buting. Yan. Ito, kailan lang to ginawa tong pader. Yan. Ano lang dati yan, mga railings o bakod. Naging ano na, naging pader na. Tapos sa kaliwa naman, Barangay Sumilang. Merong linear park pero maliit. Kaya malayo pa to sa ano, sa gagawing magiging itsura ng Esplanade. Hindi pa natin alam kung anong plano dito, kung magtutusok ng mga poste dito sa tubig o ide-develop tong ano dito. Merong kalsada oh, mga two lanes. Yan. Ayun, merong basar. Ayan. Ano kaya ang gagawin dito mga kabayan, ano? Hindi ganun kalaki yung Ilog Pasig dito. Andun na nga rin pala ang ano, Bambang Kalawaan Bridge at Luna Bridge sa San Joaquin. Sa kaliwa. Nadaanan ko na yan dati. Nadaanan na natin yan. Merong ano dyan, linear park. Pero hindi siya ano no, tuloy-tuloy pa hanggang sa may Barangay Pinagbuhatan. Ayun, sakto, merong dumadaang tugboat. Yan, may hila-hila oh. Sabi no, sayang tong ano na to no, tong super highway na to. Ayan. Ah, may dalang ano ah, mga parang lupa, burak. Ang alam ko pinoprocess yan sa ano eh, sa may bandang Napindan. Ginagamitan ng Japanese technology. Yan. Ang laki oh. Tapos may hila pang ano oh, sa pang tugboat oh. Ang lakas ano. May mga maliliit na bangka na ano rin, nagtatawid ng mga pasahero. Pero mayroong mga ganun. May bayad. Yun nga lang ano, para may intersection din nga pala sa Ilog Pasig. Ayan no. Ganda no. Pag natuloy yung plano.
Paano to? Pa, pa curve, zigzag. Yan oh. Tawid tayo dito sa kabila. Ito naman, papunta ng C five. Yan. Yun ang ginagawa ng ano, Prisma na Residences sa Pasig Boulevard. Ayun. Yan. Parang ano to, government ano to, property o sa M M D A. Yun. May parang isla rin, no? Ayun, no? Yan. Mas malapad dito, oh. Oh, grabe. Ang ganda lalo na pag naglagay na ng esplanade. Magkabila. Ayun. Yun, oh, parang Isla Convalencia. Diba? Yun, may nagde-dredge dun, oh. Dalawang ano dun, backhoe, excavator, or amphibious excavators. Punta tayo dun, oh. Mas malapit dun. Ah, yung kalsada lumiko na dun, oh, sa uh, kaliwa. Ito ano na, linear park na. Ayan, tara. Tingnan natin dun, oh. Yan, meron ng pader ngayon. Dati ito parang ano lang, mga hagdan lang o bakod. Ayan, ganyan na ngayon, hindi mo na makikita yung tabi ng Ilog Pasig. Ayan. Tingnan natin. Ayun, ah. Malapad din ang Ilog Pasig dito. Sa kabila pa, property na ng ano na, o para sa M M D A. Ayan, tingnan natin. Ayun, oh. Sumilang Bridge. Ayun. Wala halos mga basura na, oh. Saka walang amoy. Galing. Tuloy-tuloy ang proyekto paglilinis. Kahit sa administration na ni P B B M. Salamat, ano. Ang ganda-ganda ng kulay ng tubig. Punta pa tayo doon.
Ayan. Ito, di-develop pa to. Oh, mapagandahin pa to mga kabahayan. Wow. Napakaganda sa render. Pasyalan talaga. Parang sa Esplanade ng Singapore o sa Thames River ng London at Seine, Seine River ng France. Ibang-iba pa yung ginawa sa may showcase area. Ayan. Hindi pa masyadong maganda. Hindi pa masyadong develop itong linear park. Ayan. Yun o, ang hangin, saka malilim. Mayroong mga puno. Ito. Ay, may, may hagdan. Tingnan natin. Ah, wala na. Nagtatanghali na kasi. Tanghalian na kasi mga kabayan. Wala na nagde-dredge. Ayun, nandun, no? Nasa gilid. Dalawang backhoe excavators. Ayun. May mga nakatigil na M M D A na ferry. Dito pala, no? Parang ano, terminal ng ferry. Ngayon ko lang nakita to. Kasi ayun yung dalawang excavators, oh. Nakatigil na. Ayun yung ano, yung floodgate. Ayun na yung Prisma Residences, oh, sa Pasig Boulevard. Ayan. Ganito yung dating bakod. Ayan, railings. Kita mo pa yung Ilog Pasig. Ayan yung bago. Talagang ano na, bakod na. Pader na talaga. Tingnan natin dito. Yan. Yung gate.
Ganyan pala dito, no? Mga kabayan, no? Ito, malilinis pa itong mga gilid. Wala namang halos mga basura. Um, wala ring amoy. Ayan, meron ano na doon, hanggang doon lang mga kabayan. Hanggang doon lang ang linear park. Hindi rin siya nagtuloy-tuloy. Komplikado rin dito. Ah, nandun na nga pala yung ano, sa may West Rembo, doon. Ibig sabihin, doon gagawa ng Esplanade. Doon, ah. Ang ganda na pala dito sa kabilang side ng Sumilang Bridge. Ayan. May ano na, may playground na oh. Ayan. Nagawa na ng ano, no, ng Pasig City. Ayan. Diba? Mas maano na pala dito. Mas maganda. Ayan. Ah, may mga ano nga lang, may mga vandals yung pader. Ayun, ang dami mga puno. Giging tambayan siya ng mga estudyante. Ayan, oh. Mga exercise gyms, equipments. Ayan. Ayun, oh. At merong basketball court. Ito, barangay ano na to, San Joaquin na oh. Ayan, barangay ano na to, San Joaquin na. At merong Pasig River Ferry Station. Ayan. Subscribe, like at comment na kayo mga kabayan. Kung bago pa lang po kayo sa aming channel, subscribe, like at comment. Thank you for watching po ulit. Tingnan na rin natin yung istasyon ng San Joaquin. Ayun, may namimingwit. Ito. Hmm. May isa pa. Isa pang barge. Na mayroong mga purak, lupa. Ayan.
Kaya mabagal lang ang takbo mga kabayan, no? Mas malaki-laking ano to ah. Panghatak to, tugboat. Ganito na magiging ano no, activity sa Ilog Pasig pag ginamit na talaga to. Yan, marami na kayong makikita mga ganyan, mga ferry na dumadaan dito sa Ilog Pasig. Ayan, oh. Lupa, saka burak nga. Merong tugboat sa likuran. Magiging busy na tong ano no, tong Ilog Pasig pag na-develop na yung water system, water transportation. Ah. Kahit hindi na siguro gawin yung Parex.